Yung babaeng matapang ang mukha, maldita, tupakin, at selosa, sila yung babaeng masarap magmahal, maalaga, maalalahanin at malambing. Iiyak lang yan, punas luha, tapos na. Pero wag ka, pag yan niloko mo, pati demonyo, sasaludo.
Inom tayo ng collagen. Nalimutan ko to kagabi eh, sa dami kong kausap. Sus marusip. O marites kasi kami ni ano, Secret. Ayan, nagmamadali ako uminom para mahubas siya ng 4 hours higit para makainom ako mamaya. Oh, hindi pa pwede wala yan. Pampatanggal yan ng kupal, papagod, pampadulas ng lahat. Ayan, collagen jelly. O, diba? Kailangan hindi pa pwedeng wala ako niyan. Sus, marusip, kagabi nalimutan ko. Parang may nalimutan ako. Hindi pa ako nakainom ng vitamins ko. Pag wala akong vitamins yan, okay na yan. Collagen C yan. Jelly. Collagen C jelly. Mas maganda yan sa katawan, guys. Maganda siya. Parang basta hiyang ako dyan eh. Pag ano. Kaya nagmamadali ako uminom pag uwi ko kasi nalimutan ko kagabi. Diba? Yup, yup nguso. Sige ngo, yup, yup. Kahit hindi malamig, inumin mo. Masarap yan pag malamig.
Sobrang excited ni Nguso magsundo sa kanyang anak, oh. Sus, Ginoo ko. Akala ko ano, bawal pa naman dito mag-park ata. Ah, sana all. Ang laki ng school nila. Grabe.
まだだった。
Nanji.
時間まだだった。
Jaka, aruku kairu? Nanji. Nanji kairu no?
12時。
Ah, 12時？じゃあ、ドミノピザ頼むね。一回も戻るわ。ね。
早かった。
あ、11時じゃないだな。
うん。12時、12時。
12時ちょうど？
ちょうどでいいと思う。
あ、オッケーオッケー。バイバイ。
Sus, marusip, Ginoo ko, Juniji pa pala. Oh my God. Ima nanji. Eh, sanjupong pa. Sus, marusip. Ginoo ko. Lagay ko tong ano ko.
Tagal pala mag-ano nila matapos.